January 25, 2015, Mamasapano, Maguindanao. Sa katahimikan ng gabi, lihim na inilunsad ang Oplan Exodus. Target, ang teroristang si Zulkifli bin Hir alias Marwan, wanted ng FBI, at ang kasabwat niyang si Basit Usman. Mahigit 392 SAF Commandos ang pumasok sa teritoryo ng armadong grupo. Ang 55th Special Action Company ang nagsilbing blocking force para pigilan ang reinforcement ng kalaban habang tumatakas ang 84th Seaborne, ang main assault team na tutugis kay Marwan. Alas 4 ng umaga, narating nila ang target, isang bahay sa tabi ng palaisdaan. Tahimik na lumapit ang 84th Seaborne habang natutulog si Marwan. Eksaktong 4:20 a.m., pinasok ang bahay, lumaban siya pero ilang segundo lang, Mike 1, bingo, patay si Marwan. Ngunit dito nagsimula ang trahedya. Habang umaatras, naalerto ang MILF, BIFF at lokal na armadong grupo. Walang extraction, walang backup, at sa gitna ng maisan, naipit ang 55th Special Action Company, ang blocking force. Sa kanila bumagsak ang bigat ng labanan. Sila ang nagsilbing panangga, walang ligtas, walang tugon, isa-isa silang tinamaan at tinapos. 35 sa kanila ang napatay. Ang maisan ay naging palatandaan ng massacre. Halos 11 oras ang putukan. Sa huli, 44 na SAF Commandos ang namatay. Mga tagaligtas na may pamilya. Lahat lumaban para sa bayan at hindi na nakabalik. Sumiklab ang galit ng sambayanan, ngunit higit sa lahat, hinanga ng kanilang tapang. Hanggang ngayon, kulang pa rin ang hustisya. Pero ang SAF 44, hindi lang sila numero. Sila ay mga bayaning handang mamatay para sa kapayapaan.